Ayaw magbayad ng tenant mo? So namumroblema kang maningil. Ano ang dapat gawin? Message mo muna yung tenant mo. Mga tatlong message ka ng paniningil. Pag hindi nag-reply, binaliwala yung message mo, tawagan mo. Pag hindi ka pa rin sinagot sa mga tawag mo, magpadala ka na ng letter, notice letter na sinasabi doon, simple lang. Nakalagay lang sa notice letter mo na sinisingil mo na siya at hihintayin mo yung bayad niya. For example ngayon, June one, hihintayin mo yung bayad niya hanggang June ten. Yun lang. Wala nang reason kasi ganyan, ganito. Wala nang reason, basta hihintayin mo yung bayad niya hanggang June ten. Tapos na, usapan. Abot mo yung letter, sure ako babayaran ka niya. Kasi hindi naman tayo basta-basta mga landlord na magpapadala ng letter nang wala lang. Magiging priority ka niya sa babayaran niya. Actually, may pera naman talaga sila eh. Most of them may pera. Hindi ka lang priority bayaran. Kasi siguro mabait kang landlord, o hindi ka nagrereklamo, or kita naman nila maayos naman yung buhay mo, mayaman ka naman. So, hindi ka nila priority bayaran. Para priority ka nila, gawa ka ng letter. Yan, effective yan kasi ginagawa ko yan sa mga unit ko. Nung apartment pa yung unit ko. Ito yung mga unit ko nga pala. Yan. Pero ngayon transient house na yan. Dito yan sa Lucena City. Ganyan po yung technique na ginagawa ko. Anim na taon ko po minanage ang apartment business. Kaya medyo kabisado ko yung pag-iisip ng mga tenant. Kaya gawin nyo rin po yan. Effective yan. Sure ako. Kayang-kaya nyo pong maningil. Huwag po kayo mahihiya. Lakasan nyo lang po ang loob nyo.